Death of ano 'no.
Very unreal kasi Tita Jane was so full of life. So parang nakakagulat. Her of all people, parang hindi bagay sa kanya yung nangyari sa kanya.
Mhm, mhm, mhm. You work with her in one teleserye um oo, ano ano ang ano, how you will describe it?
Several, several. From Marimar to The Cure hanggang sa uh, The World Between Us was our last one nung pandemic.
The world.
My last project bago ako pumunta muna, nagpahinga sa States.
How you will describe her bilang katrabaho at bilang
Sobrang kalog, sobrang mapagmahal at sobrang aalalayan ka talaga, lalo sa akin. Kaya bilib na bilib ako sa kanya eh, kasi Jaclyn Jose na yun. I'm such a, a fan. Lagi ko sinasabi kay Tita Jane, grabe sobrang fan mo ko. Pero siya pa yung todo alalay sa'yo na parang sabi ko, Tita Jane, hindi ba dapat the other way around?
Mhm, mhm.
Sa amin lahat, bumuo kami ng grupo, mga mga bagets na mga kasama namin doon. Siya yung pasimuno namin, pasimuno namin lagi. Siya yung punot guro.
<laughs> Okey.
So yung ano, parang barkada, barkada vibes talaga. She was a mother to us all. Kaya nakakamiss. We all loved her. And she
Ano yung ano yung mga advice na binibigay niya sa'yo, nagkakausap ba kayo about those things?
about work, yeah. And she even reached out to me nung na, nagpahinga ako sa States. Pero I'd like to keep that to myself na lang.
Mhm, mhm, mhm.
Pero Tita Jane, we all love you. We all thank you so much. Sana, we know where she's in good hands right now.
When
And
when was the last time you talked to her?
nung nasa States ako, I, I, after that, I stopped talking to to everyone. So pagbalik ko, she was the first one na hinahanap ko din.
Okey.
Akala ko mag, magkikita pa kami uli kasi wala pa akong uh, working phone no time na yun pagbalik ko dito.
Mm.
Wala pang local number.
Mm.
Hindi na nabigyan ng pagkakataon.
Nakaka m mm. Nakakagulat 'no, kasi parang she looks healthy and wala siyang iniinda before na kahit na ano sa inyo na
She was. Yung typical na iniinda ng lahat of her age, pero she's very vibrant. I mean, from what I remember of her, no, nakita kami sa LA nung nag-shooting sila ng movie, napakasigla.
Oo, oo.
That was the last time that I saw her physically.
Ano yung, ah, advice sa niya na di mo makakalimutan?
Na pagpatuloy lang. Mahalin mong trabaho mo, kung ano ang mangyari, go lang, push through lang.
Hmm.
Yu yun lang.
Ta oo.
Ano yung best quality niya for you?
Mapagmahal. Maalaga.
Do you consider her also as your mom? Parang naging mom mo na rin siya?
Sa aming lahat. Siguro wala siyang nakatrabaho na hindi niya na na-touch sa ganung paraan. Lahat kami, yun ang trato namin sa kanya. She'll always be my Yachi, yun yung tawag niya.
Mm.
Mm.
So you're back now, Tom.
Mm.
So ano, ano yung mga next project
Sa ngayon, Ibarra, we're gonna be doing the musical and there's something lined up for
Next project na lang.
We have to go.
GMA as well. Pero we have to go.
Mm.
Thank you so much.
Maraming salamat.
Thank you, Tom. Thank
Thank you Tom.